Yes, another day, another vlog. Andito tayo guys ngayon sa EDSA. Uh, ngayon ay uh, ang daming kapulisan dito. Dito tayo guys. Ang daming uh, pulis at uh, panimula. Ang mga rallyista ay uh, unti-unti nang nagtitipon-tipon dito. Tara, tara. Sorry po. Ay guys, oh.
Mauna to, mauna yan. Hindi nagbabayad ng funds yan eh.
Kahit kaya tayo sa taas.
Saan?
Yun, oh.
Pwede ba?
Oh, para magandang.
Kuhanan ko na lang dun.
Pwede ba makadaan sir?
Limit. Limit, limit lang daw.
Limit lang. Dito lang tayo. Ayun, no? thirty-two viewers na ano. White Plain tayo guys ha. Uh, kanina nasa uh, EDSA Ortigas tayo, EDSA Shrine. So, ang dami na. Umpisa pa lang doon kanina, uh, dami ng tao. So pagkakaalam ng iba nasa ano, nasa ano sa EDSA Shrine. So andito pa na sila guys sa White Plain. Ah, ito na, yung uh, pulis ay pumaposisyon. Ang dami guys oh. Saan kaya papupuntahin itong mga pulis? Ang dami guys oh. Dami. Ito yung uh, umpisa. Yun ay sinasabi natin, ano, ang panimula. So titingnan natin, uh, tabayan na natin kung dadami pa ba kasi medyo maaga pa naman. Maaga pa. At ang start nila guys ha, nag-umpisa sila sa uh, ano sa EDSA Shrine kanina, Ortigas. At naglakad sila papunta rito. Dito sa monument, ayan oh. Yes, opo. Uh, magandang magandang uh, umaga po. Magandang uh, araw ng Sabado sa atin lahat guys. EDSA, uh, EDSA White Plain tayo, EDSA. At paunti-unti na po dumadami yung mga kababayan natin ngayon na nandito sa EDSA. Ayun yung ano.
Dito tayo sa, tingnan muna natin yung uh, kapulisan, ang dami nila. Ah, yung kabila, ito kabila ay uh, sarado na, no? Tapos nagkaka-traffic na rin doon sa papuntang uh, White Plain. So ito ngayon yung mga kapulisan natin. Ayan guys. Okay. Uh, bata pa itong mga pulis. Ang nakikita nita, natin dito halos kabataan, no? Ha? Ah, doon, no? Ah, doon, doon, doon. Doon sa mga ano, halos kabataan yung nakikita natin, guys. Yes, live na live po tayo. Live, live po tayo, ha. Ang uh, ang uh, oras, ano pa tayo, araw ngayon ng Sabado, no? Ngayon ay araw ng Sabado, guys. So live tayo. So halos karamihan nakikita natin kabataan. Ayan, no? At alam naman natin, di ba, kung uh, itong mga kabataan na to pag nagtipon-tipon, nako, napakarami nito. Mga kabataan guys, halos karamihan.
Hindi lang dapat mga Discaya ang sabihin natin.
So punta tayo dun sa nagpo-programa. Wala pa silang ano, wala pa silang stage. Wala pa silang stage, so dito lang muna tayo.
Ibang mga kababayan natin, ano nila? Pero kung meron man tinatawag na silver lining tayo, lumalabas na po ang katotohanan itong mga nakaraang linggo. Palagay po, isa pong magan, palagay ko isa pong magandang senyales ito. Compared to ten years ago, halos siguro ilan sa atin mulat na. Alam na nangyayari, alam na kalakaran sa gobyerno. Pero ngayon, at least mas maraming tao nakakaalam na ganito ang kalakaran ng, kalakaran ng gobyerno. Taon-taon, malaking budget ang nilalaan para sa, sa baha. Taon-taon din, inuulan tayo, binabaha pa rin. Ngayon, alam na ng sampana- sampayanan kung bakit, di ba ho? Tama po ba?
Ito pong laban na to ay uh, ang magpapanalo dito ay ang taong bayan. Hindi po ito laban lang ng mga aktivista. Hanggat hindi po sumasama ang taong bayan na marami na rin nakakaalam ng issue ng bayan ngayon. Palagay ko, uh, mahaba-haba pa yung laban. Pero I think marami na ang nakakaalam, marami nang gagalaiti. At alam ko, sa mga susunod na linggo, maaaring makasama na natin sila. Kahit na hindi pa sila mga aktivista, dahil welcome naman sila. Sa September twenty-one po, inaanyayahan po namin kayo, mga kababayan na nasa T V, nasa social media. Ang laban po ngayon, hindi lang social media. Ang laban po ngayon, dalawa, social media at sa kalsada. Mapayapang protesta, mapayapang pag pagtindig sa mga issues, at ang importante sa lahat, forty years na po ang EDSA Revolution, forty years na po na wala pong tunay na accountability. Napapanahon na po para itulak ng sambayanan ang isang tunay na accountability. Palagay po, palagay ko po, ito na ang tamang panahon. At uh, su- wag po tayong titigil. Kung kinakailangan po linggo-linggo, tayo po ay uh, maglabas ng ating saloobin. Tayo po ay magsama-sama. At uh, in the end, laging ang taong bayan ang nagpapanalo nito. Tandaan niyo po yan. Mula forty years ago, taong bayan. Hanggang ngayon, taong bayan po ang inaantay. Kaya sabay-sabay po natin isigaw ulit, Marcos! Duterte! Maraming salamat po.
Marcos singilin! Duterte panagutin! Mga kasama'y binibida ng kasalukuyang gobyerno na ang dami-dami daw niyang proyekto noon na flood control projects. Nagsusona siya, umuulan, bumabaha, hindi naman epekta, hindi naman gumagana ang mga proyekto, bilyon-bilyon ang ginagasta para sa mga walang kwentang proyekto.
Okay. So sisilipin lang natin guys kung uh, paparami ba yung mga tao.
Hanggang ngayon, nakikita po natin ang pagnanakaw, kaya po tayo lumamay sa kasalukuyang gobyerno ni Marcos Junior Iparinig po natin sa kanya, makibaka!
No.
Huwag matakot! Para po sa susunod na tagapagsalita ang ating mga makabayang kongresista na patuloy-tuloy na lumalaban para sa interes ng mamamayan sa Kongreso hanggang sa lansangan.
Live po tayo guys ha, live.
Tinatawagan po natin ang A C Teachers Party List, Congressman Antonio Tinio.
Ngayon ay araw ng Sabado guys. Araw ng Sabado tayo ngayon. Naka-live tayo dito sa White Plains EDSA.
Ang guro ng bayan! Ngayon ay lumalaban!
Marcos singilin! Duterte panagutin! Ikulong!
Maraming salamat po. Natutuwa ako, may bago tayong chanting ngayon. May nagsabi sa akin, galing daw yan sa U P. U A A P.
Puno ng kapulisan guys. Ang seguridad, ayan oh. Mahigpit ang seguridad. Napakaraming pulis. Simula rito. Teka, tignan natin ha. Hanggang dun. Ayan oh. Daming pulis. Daming pulis. Ikot tayo. Akyat ako dun sa taas. Nahirapan ako dito guys. Para makita nyo lang yung kabuuan. Ano, daming pulis guys oh. Dami na. Madami na yung tao.
Yan po, nakikita natin pandamdong ng mga opisyal ng gobyerno ng mga flood control project. Yan po ang konkreto, uh, halimbawa ng burokratang kapitalismo. Sa burokratang kapitalismo, ito yung sistema po ng gobyerno kung saan ang mga politiko ginagawa nilang negosyo ang gobyerno.
Oh, sige.
Di ba ganun ang nangyayari?
Oh, sige, sige. Salamat.
Tama. Okay. At habang hindi po nadudurog, nawawasak ang sistema yan, magpapatuloy po ang sistema ito. Okay. Magpapatuloy po ang sistema ito. Sabi ko, story time. Okay. nineteen eighty-six, yan, nandito tayo, People Power Movement, EDSA Revolution, pagbabalik ng demokrasya. Okay, pero ano nangyari sa burokratang kapitalismo? Sa kasamaang palad, nagpatuloy pa rin po ito. Nagbago lang ng anyo. nineteen ninety po, sinabatas yung Countrywide Development
So, may mga sasakyan din na sumasang-ayon, no, sa suporta mga
Ang usapin lang dito, paano Paghahati-hatian yan. At ang namamahala sa paghahati-hati nito ay ang nakaupong presidente. Kaya nga, napansin niyo ba, sa lahat ng mga eleksyon, pag pinanalo ng presidente, lahat ng mga politiko, kahit iba-iba pa ang partido nila, eventually lilipat sa presidente. Di ba ganon? Tama ba? Tama. O, kasi bakit ganon?